Hello po. Magandang hapon. Ayan. I-flex ko lang yung ano, yung nakuha ko sa dagat na mga shells. Kasi nga hindi nga ano, mainit. Punta ako sa dagat. So, ito may nakuha nga ako mga, mga shells na masasarap. Mas masarap sa kanya. <laughs> Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ibibit na ko lang naman talaga to eh. Masarap to gataan, guys. Alam nyo ba? Masarap talaga siya. <laughs> Ayan, ipakita ko sa inyo yung nakuha ko mga shells, ha. Ito pa yung trabaho ko na. Masaya ka na. Yung work ko. Hmm. Yung mga awa-awa festival dyan. Hmm. Saya ka na. Pakita ko na lang nakuha ko mga shells sa dagat, ha. Binibenta ko lang two hundred. Paunahan na pumunta sa bahay kasi wala kaming motor nasira. Kaya paunahan na kung sino pumunta sa bahay, bibinta ko sa kanya two hundred lahat. two hundred lahat to. Pakita ko sa inyo, mag- mag-enjoy ka dito sa kakain. <laughs> Kakain. Ayan na nga po yung nakuha ko, itong mga shells. Ayan. Marami yan, guys. Ayan. Ayan. So, ay lapas. Mga lapas. Nakuha ko. Itong busikad. Malalaki yung mga busikad ko. Mm. Yung huralwa. Marami yung huralwa ko. Mga inano ko na sa yung putik niya. <laughs> Tinibtiban ko na yan yung putik niya. <laughs> Yung sa amin, huralwa tawag dito, huralwa. Ewan ko sa inyo. Di ba naman ito yung tuwad? Ay, yung tuwad. Kami laging tumutuwad sa gabi. <laughs> Ayan. So, ito naman, mga tuhilon. Oh, makiki- ganda ng mata niya, oh, guys. Ito naman, motabota.
Hindi, Papa.
Bota-bota ang tawag dito sa. Paunahan na lang kung sino pupunta dito sa bahay. Binibinta ko lahat to two hundred.
Yako! Ikaw! Yako! Ikaw! Ikaw! Ikaw!
two hundred lang guys yan.
Ikaw! Ikaw! Ikaw!
Kung sino pumunta sa bahay, sa inyo na to.
Ikaw! Tagti four hundred, six hundred, two hundred, eight hundred,
two hundred lang to. Hmm. Grabe, ang sarap nito. Pag full, ano, may saging na tawag dito, saging na niluto.
eleven hundred, nine hundred. Saging. Ay, ito mamang saging!
Ito naman maganda oh, yung eyes niya white. Dalawa yung nakuha ko nito ito.
Monkey. Kinan to kami, bitch.
Ito. Mm, white yung mata niya.
Bilang kong tatlo, nakatago kayo.
Diba? Ba ito, oh. Ito yung white.
Dalawa.
Sa two hundred lahat to. Kung sinong gusto bumili, pwede pataasan pa, paunahan at pataasan pa to ng price. Magpapabidding tayo para kung sino mauuna. Hmm, di ba? Dami oh. Ah, swerte yung bibili nito. Pwede five hundred kung gusto mo. <laughs> Mukhang pera. <laughs> Siyempre, wala tayo naman ano, trabaho. Ito muna ang ano natin, trabaho eh. Kumuha ng mga ito eh. Hindi naman tayo mahihiya yan kasi pinaghirapan natin yan. Ang trabahong marangal yan. Bahala sila dyan. Ah, di ba? Punta na lang kayo sa bahay kung gusto mo.